Magandang morning everyone! So eto na nga ang first part ng aming paglilipat ng bahay.
Sa loob nga ng dalawang taon ay nakalimang lipat na kami ng bahay.
At dahil nga may dati kaming flat ay napakarami naming gamit. Hindi ko rin alam kung paano ko sisimulan ng kwento kung bakit nawala sa akin yung flat at kung bakit hanggang ngayon ay nangungupahan pa rin kami. Basta ngayon ay ito muna ang isi-share ko sa inyo ang first part ng paglilipat ulit namin sa ibang bahay.
Kami.
Laging ganito ang eksena namin.
Bab
Babalutin yung mga damit sa garbage bag para mas madali siyang ilagay dito sa trolley. At talaga nga namang napakalaking utang na loob namin dito sa Lulu at sa iba pang mga supermarket dito na may-ari ng mga trolleys na ito na nakikita lang namin sa daan.
At
Sadyang sa tuwing kami ay naglilipat ay trolley lang ang aming gamit. Bukod sa malapit lang naman ang aming lilipatan, tipid na rin naman talaga dahil kung magka-car lift ka pa at dalawang hakot yan, ay aabot pa siya ng five hundred to eight hundred dirhams.
ay sobrang
Sobrang laking tipid na po namin kung kami ay magtotrolley. Pero this time ay nagpapasalamat ako ng husto dun sa bayaw kong Pakistani na si Seth dahil kahit papaano ay dalawang beses niya kami na nabigyan ng sasakyan para maghakot.
dahil
Pero dahil nga napakarami ng gamit ay hindi naman basta-basta mauubos ng dalawang hakutan lang yon. At syempre yung kanyang mga kamag-anak at mga kaibigan na tumutulong sa amin na maghakot ay meron din naman silang kanya-kanyang trabaho. Kaya nagpapasalamat kami sa time na ibinibigay nila sa amin para tumulong.
ko
Tingnan nyo naman yung itsura ko dyan, talagang haggard na haggard na ako.
ko
Aba, ay hindi ka mahagard sa dami ng mga gamit na ito na kailangan naming hakot. Medyo natagalan din kami ng paghahanap ng bahay dyan dahil yung lilipatan sana namin bahay biglang hindi na daw aalis yung dating nakatira doon.
tin bigla
Biglaan din kasi talaga ang aming paglipat, kaya naman nahirapan din kami na maghanap ng malilipatan.
tan
Salamat na lamang nga at meron kaming natagpuan na malapit nga lamang dito sa bahay na aming dating inuupahan. At ganito na nga ang eksena namin. Hindi lang naman kami ni Daddy ang naglilipat dyan. Si Baby Miley at saka si Ining ay talaga namang todo tulong din sa amin. Kaya sobra kong pinagpapasalamat ang katatagan ng aking mga anak at syempre ng aking kapartner sa buhay. Masasabi ko nga ang pamilya namin ay pinatatag na ng panahon at dami ng pagsubok na aming pinagdaanan.
nan
Simula pa nung isang taon ay hindi din naman natin ginusto ito. Sadya nga lamang talagang ibinibigay ng Diyos ang mga pagsubok para mas lalo pa tayong tumatag at maging matibay.
kung
Tayo man ay pinanghihinaan ng loob, yun ay normal lang dahil tao lang naman tayo. Nadadaig tayo minsan ng kahinaan. Pero may mga tao din na isinusugo ang Diyos para ikaw ay tulungan at makabangon.
pero buti
Buti na nga lamang dito sa aming bago nilipatan ay wala na talagang taong nakatira doon sa kwarto. Kaya kaagad-agad kami nakalipat. Ilang araw din akong hindi nakapag-upload kasi syempre kailangan ko talaga din ang humugot ng lakas ng loob. Dahil kung inumpisahan ko yan nung unang araw pa lang ng paghahakot namin, ay baka wala kayong maintindihan.
dahil kinabukasan
Kinabukasan nga ay hindi pa rin ako nakapasok sa trabaho at ako ay nagpaalam na sa aking madam na hindi muna ako magtatrabaho At sa susunod na linggo lamang ay hindi na ako magde-day off. Ay sadyang hindi talaga kakayanin itong aking mag-aama kung ako ay hindi tutulong sa kanila. At gusto ko rin kunin ang opportunity na ito para pasalamatan yung mga tao na umalalay sa amin nung mga oras na yan. Hindi rin namin nakalain na may isang tao na lalapit sa amin para mag-abot ng tulong.
Sadya
Kaya nga talaga makikilala mo ang tunay na kaibigan sa panahon ng kagipitan.
Nung
Kinabukasan, pagkatapos ng unang hakot, ay nag-message siya na meron daw part-time si Daddy. Sadya talaga ito ay aming ikinatuwa.
kaya
Kaya nga po inabot talaga ng limang araw ang paghahakot. Kinabukasan ito naman ang aming eksena.
na.
Siya, abangan niyo po yung part two ng aming paghahakot ha. For now, yan lang muna. Maraming salamat. Hanggang sa muli.